Kamusta mga ka-hobbies? Ngayon ay pag-uusapan natin ang bagong 500 pesos bill na may usa na deer. Pag-usapan natin. Ako nga pala si LJ. Kamusta? Sa LJ Hobbies. Huwag na natin patagalin to. Kasi baka mawalan ako ng 500 pesos. Kaya wala may isip na joke yun. Makikita nyo dito, polymer siya. You know, polymer. Tapos yung dating, ito, Blue Nape Parrot Tani na, hindi ko ma-pronounce ito. So, titignan nyo. Tapos may logo. Republika ng Pilipinas. 500. Ang ganda, no? Para siyang gold. Tapos may deer. O, usa. Ayan. Parang ibang bansa, taga ibang bansa, parang yung sa Canada. Parang may ganito din yun eh. Sayang na papalit ko na yung Canada bills kaya hindi ko na pwedeng ibalik yun. Yun lang. Gagawin ko ba pang 10 minutes to? Mga 1 minute lang to, 2 minutes, 3 minutes. Depende. Kailangan ko ito ma-monetize pero bye!